para pabagsakin, no, yung ang former yung presidente pa si PRRD. Meron pa nga mga media niya, no? No, knowing that Mar Roxas is a cousin, eto na naman, of the First Lady, no? Merong mga info na merong mga meeting-meeting talaga, no? Ako sa totoo lang, no, wala na talaga akong tiwala sa mga pangyayari ngayon, okay? Ito talaga is alam na natin na ito na naman sila Romualdez, sila Liza Marcos, no? Ang nasa likod nito. It is
Alright, magandang araw sa atin lahat, mga kababayan. Ngayong araw ay panoorin, pakinggan po natin ang isa sa dating na-recruit umano ni Trillanes na maging witness laban kay dating Pangulong Digong sa ICC noong 2017, mga kababayan po natin. Ngunit nagbago nga ito, mga kababayan po natin, hindi siya nagpatuloy at siya ngayon ay nagsasalita kontra sa kasinungalingan umano ni Arturo Lascañas na nagpakilala na dating hitman umano ni dating Pangulong Digong, at ngayon sinasabi niya, mga kababayan po natin, na si Trillanes umano at ang kanyang kaalyado, itong Yellow, Dilawan, Pinklawan at iba pang gustong sumira kay Pangulong Digong at kay Vice President Sara ang nasa likod nitong si Lascañas, mga kababayan po natin. May pinangalanan pa siyang pare, mga kababayan po natin. At ayon sa kanya, inoperan siya umano ng milyon para nga naman permahan itong kanyang affidavit na nagtuturo kay dating Pangulong Digong na umano'y may pasimuno ng patayan diyan sa Davao, mga kababayan po natin. So gaano kaya kalihitimo itong mga sinasabi ng whistleblower ni Trillanes na si Guillermina Barrido, mga kababayan po natin? Narito po ang kanyang naging interview.
Talaga nito, as I've said, is ito talagang Liberal Party at itong US na nagbabayad kay Trillanes para pabagsakin, no, yung ang former yung presidente pa si PRRD.
Ma'am, sino po ba talaga ito si Arturo Lascañas at bakit mainit ang ulo niya sa mga Duterte? Binabanatan si PRRD, former President Digong at si VP Sara.
Actually, ito si Arturo Lascañas. Dati na po itong lumabas, no, sa nung 2017 sa ito po siya ay nagpa-press con, okay? Nag-meet kami niyan 2016 nung December kasi yun na nga nalaman ko na isa kasi kami isa ako po sa ni-recruit nila Antonio Trillanes, nila Father Alejo, no, na maging fake witness kay former President Rodrigo Duterte, no, sa ICC. So, ito siya si Arturo Lascañas, way back nung sa time na nagkaroon ng hearing with Matobato, Ilang bumaliktad lang po ito eh. At ang reasons na sinabi niya sa akin, it is because hindi siya pinagbigyan nung parang loto na hinihiling niya at the time na presidente si PRRD.
So ito nga po, mga kababayan po natin ha, ang sinabi niya na umano'y nirecruit siya ni Trillanes para maging fake witness sa ICC laban kay dating Pangulong Digong. So ito, mga kababayan po natin, nagbago ang kanyang isip at hindi siya nagpatuloy. Pero itong si Lascañas, mga kababayan po natin, yung inaakala po natin dahil mukhang hindi naman nagtagumpay ang kanilang ginawang demolition noon kay dating Pangulong Digong ay nawala na ito. Pero ang nakakapagtaka lang po, mga kababayan po natin, ay biglang nabuhay ito, biglang lumabas at nagpa-interview, I think sa GMA po natin ata, ano, mga kababayan po natin, na unang nakita itong si Lascañas. So alam naman po natin na yung mga sinasabi nito ay mga walang katotohanan at yun nga, itong si Madam Barido ang nagsasabi na ito ay fake at ito ay recruit at sila gawa-gawa lamang itong kanilang mga allegation. At noon ay hindi kasama si Vice President Sara, ngayon ay idinagdag niya sa kanyang affidavit na umano'y miyembro nitong DDS, mga kababayan po natin. So gaano ito katotoo at kung si Vice President Sara naman kasi ang tatanungin, handa naman siyang kasuhan o kasuhan siya, handa siyang harapin. Senator Bato, walang pakialam. Basta't sinasabi lang na malinis po ang kanyang konsensya at hindi totoo itong sinasabi ni Lascañas, mga kababayan po natin. Hindi kaya itong pag-expose ni dating Pangulong Digong sa ating Pangulo, itong mga allegation ni dating Pangulong Digong sa ating Pangulo, yung kanyang pagkontra sa PI at ang kanyang pagbulgar ng plano ng House Speaker patungkol sa People's Initiative na talagang pinipilit nila na kahit hanggang ngayon ay pinatigil na ni Pangulong Marcos, yan ang kanyang naging pronouncement, pero ipagpapatuloy pa umano ng pamunuan or nitong mga taong gustong isulong itong People's Initiative. So hindi kaya yan ang isang rason sa paglabas ni Lascañas? Yan po ay ating analysis lang po, mga kababayan po natin. Posibleng totoo, posibleng hindi. At syempre, itong mga sinasabi ni Madam Guillermina, ang hirap ng pangalan niya, ano? Madam Guillermina, mga kababayan po natin, ay mas kapanipaniwala, ano, kumpara doon kay Lascañas, mga kababayan po natin.
So, itong tao na ito, no, na na-meet ko at sinabi niya nga niya sa akin na wala naman daw kaming mapapala sa mga Duterte. Alam kong masamang masama yung loob niya dahil at that time may hiniling ata siya na hindi siya napagbigyan.
So, yung kanya pong credibility as witness laban po sa mga Duterte, para po sa inyo, tainted?
Fake po. Kasi actually nung December, ako kasi po is may ibibigay sila sa akin, actually million, pero ang gusto po nila is pirmahan ko na kaagad yung affidavit. Pero nag-aalibay lang ako kasi ayaw ko kasi ng yung mga nasa loob ng affidavit na gusto nilang pirmahan ko, no? Ito kasi si Arturo Lascañas is talagang humingi siya ng down payment ng 19 million, no? Actually, si Trillanes kasi is just a player kasi ang nasa likod po niyan na pangbabayad, na pagpabagsak at that time na presidente si PRRD is mga taga-US, including itong sila Loida Lewis, no? US ang nasa likod nito. So player pa rin si Antonio Trillanes. Narinig ko talaga na sinabi nitong si ano na humihingi siya ng mag-down muna ng 19 million. 19 million is just a ano po 'yon, down payment pa lang 'yon bago siya lumantad. So lumantad siya nung ito pa po, habang nagmi-meeting po kami, kaya po ako ngayon nagulat kung bakit
So ang laki ng hinihinging pera, ano, mga kababayan po natin, 19 million. So kaya niyang tumago, kaya niyang pumunta kahit saang bansa, mga kababayan po natin, dahil sa binayad sa kanya. At kung totoong nasa Amerika ang mga nagpipinance dito kay Lascañas, eh posibleng pwede siyang pumunta sa Amerika at magsasalita lamang via interview. Pwede siyang magpapa-interview sa mga miyembro nitong ICC, mga kababayan po natin. At sa aking palagay, isa ito sa kanilang pinagbasihan o ginamit para sa umano'y kaso ni dating Pangulong Digong, ni Vice President Sara, ni Senator Bato, ni Senator Bong Go dito sa ICC. At syempre, ang nasa likod nito, alam po natin na ang nag-iingay na itong si Trillanes na sinasabi niya na ilalabas na umano second week nitong February, umano ay ilalabas na itong warrant of arrest ni dating Pangulong Digong. So, yan ang isa sa dapat nating pakaabangan, mga kababayan po natin. At kung papakinggan po natin itong mga sinasabi nitong umano'y whistleblower nga ni Trillanes, mga kababayan po natin, may mga punto ito at mukhang may katotohanan, mga kababayan.
Na sali na si VP Sara, it is because mismo siya, no, mismo siya, sinasabi niya na firm si VP Sara at saka yun nga medyo istrikta at para daw galit sa tao ng papa niya. So, hindi niya yan minention si VP Sara, no? Naalala niyo nung February 2017 na nagkaroon siya ng press con, hindi niya minention si VP Sara.
Alam mo kasi paid kasi ito si ano eh, si Arturo Lascañas eh. Kasi nung 2022, no, lumabas na naman to siya, nagdagdag na naman ng statement niya, no? Nagdagdag na naman siya ng mga tao sa statement niya because binabayaran siya for doing that, no? Pero hindi niya pa rin minention si VP Sara. Ito na ngayon na minention niya na. Actually, ito siya nung I remember April 2017 nung lumabas ako, tumawag yan, galit na galit yan sa akin. And then, nagsabi pa yan na ipapapatay niya daw ako, mga something ganon, dahil nga na binulgar ko sila na sila is mga bayaran.
Ma'am, ngayon pong na may bagong script, dinadawit pa si VP Sara. Sino sa tingin niyo ang nasa likod nitong si Lascañas? Ngayon, na mga panahon ngayon, ma'am.
Ngayon kasi sa panahon ngayon, alam naman natin kung anong nangyari, no? Unang sa likod talaga nito, as I've said, is ito talagang Liberal Party at itong US na nagbabayad kay Trillanes para pabagsakin, no, yung ang former si yung presidente pa si PRRD. Meron pa nga mga media niya, no? Meron pang mga international media niyan at the time na nagmi-meeting kami. Sa pangyayaring ito na biglang ipinasok nila si VP Sara, no? Ito ha, totoo ito, no? At the time na gusto nilang pabagsakin si PRRD, I know very well na kasali itong sila Mar Roxas, no? Knowing that Mar Roxas is a cousin, ito na naman, of the First Lady, no? Merong mga info na merong mga meeting-meeting talaga, no? Ako sa totoo lang, no? Wala na talaga
Ako, mga kababayan po natin, mukhang itinuturo na naman <laughs> si Madam FL dito dahil nga pinsan umano ni Mar Roxas na may konektado at isang mataas na opisyal nitong liberal, mga kababayan po natin. So anyway, pase lang din naman ito. Magkakarugtong magkakarugtong lang din naman ito, mga kababayan po natin. At lalabas at lalabas kung sino na naman yung nasa likod nitong bagong paninira demolition kay Vice President Sara. Kasi ang tinatarget nila ngayon si Vice President eh.
Akong tiwala sa mga pangyayari ngayon. Okay? Ito talaga is, alam na natin na ito na naman sila Romualdez, sila Liza Marcos, no? Ang nasa likod nito. It is because ang popularity kasi ng mga Duterte, yun yung gusto nilang pabagsakin, no? Pero hindi nila alam kung bakit nag-start itong gusto nilang pabagsakin dati nung presidente pa si PRRD. Because you know what? Unang galit nila is that yung in-allow ni PRRD na ilibing sa libingan ng mga bayani.
Yes po. So, alam niyo, sa totoo lang kasi itong si Arturo Lascañas, no, sa pagkakakita, kasi nag-meet kami. Actually, mayabang talaga to, no? Unlike itong si Matobato, kasi na-meet ko rin si Kuya Edgar Matobato, no? Yun po yung kawawa kasi alam niyo, sa totoo lang, kinuhanan po yan ng cellphone. Kasi medyo mahina kasi si Matobato eh. Actually, at the time, naka-mention pa sa akin si Matobato kasi nasa kumbento, no? Kaya minsan ayoko nang maging Katoliko eh, no? Nasa kumbento kami, no, nung pinuntahan ko si Matobato na yun nga daw, kung siya lang, parang nafe-feel kong nakokonsensya siya. Pero wala talaga siyang ano, dahil kung ano lang sinasabi sa kanya, yun lang ang sinusunod niya. Ito si ano, itong si Lascañas, ito talaga yung mayabang talaga, no? Sa totoo lang. As I've heard, no, na medyo nagka ano pa nga to sila ni ano, ni Trillanes, no? Kasi itong si Lascañas gusto nang mag-direct na sa kay itong mga taga-US, sila Loida Lewis, no? So sa totoo lang, no, itong mga pangyayari ngayon, no, is source pa rin ang galit nila dito is maraming nasagasaan si PRRD nung siya ay umupo. Alam naman natin kung gaano ka safe, ka progresibo ang bayan natin nung si PRRD ay naglingkod, no? Pero itong sila Trillanes, knowing na ito po ay mga high-paid attack dog, no? Wala naman yang sariling pera, no? Wala yang sariling pera para magbayad ng mga fake witness. But ulitin namin kasi naririnig ko, nakikita ko na may mga kamiting siya, no, na mga Amerikano, no, na he was paid by the sa itong mga taga-US upang pabagsakin si PRRD kasi hindi nila kaya hawakan sa liig. Actually, ito pa, para sa bayang Pilipino at the time na nandyan ako. Kasi at the time kasi, sinabi ko kay Trillanes, no, na baka kasi yung sa akin kasi, ang inassign nila sa akin is idiin si PRRD sa drugs. Okay? So nagtanong ako sa kanya, baka hindi maniwala ang tao. Okay? From their own mouth, no, sinabi nila na kung si General Angelo Reyes nga daw, napabagsak nila si PRRD pa. At actually, ang tawag nga niya, Duterte. Duterte, demonyo, yun yung ang tawag niya. Tapos itong si Lascañas, pumalakpak pa. Kaya sabi niya, "Kita mo, ang galing." Inisip ko naman, ano namang magaling? Yun po.
Opo. Ma'am, si Admar po ito, maayong gabii. For sure, natatandaan niyo siguro itong si yung sumakabilang buhay na si Attorney Jude Sabio po, no? Naging abogado ni Edgar Matobato. At kung matatandaan natin, Na inatras niya, gusto niyang iatras, gusto niyang ipabura sa International Criminal Court. Ito po si Jude Sabio, ito po yung naghain, no? Naging abogado ni Edgar Matobato, naghain ng kaso, nagsampa ng kaso dyan po sa ICC at kalaunan ay kanyang binawi yung kanyang inihain doon. Gusto niya niyang ipabura, ipabasura dahil tool for propaganda and should be trashed and set aside, sabi nga niya doon sa liham niya sa ICC. Ito po, kilala niyo rin po siya, ma'am, and itong mga sinabi niya na bumaliktad, bakit hindi kaya nabigyan ng pansin masyado at tila kinalimutan ng grupo na ito na hanggang ngayon eh naninira pa rin dito sa mga Duterte?
Ito, yes po. Actually, ito si Attorney Sabio. Siya po ang nag-prepare ng aking affidavit, no? Actually, ang affidavit nga is umabot ng ilang ilang draft yun na finorward sa email ko. Pinalabas ko po yun sa aking press con before, no, yung forward ng email kasi si Attorney Sabio is siya ang nagpe-prepare kung ano yung affidavit, tapos pinapaabrubahan niya sa kay Trillanes at saka sinabi niyang pati kay De Lima, no? Si Attorney Jude Sabio kasi, there are times na minsan hindi ko rin siya maintindihan at that time. It is because nung time na when I refused to sign the affidavit, isa rin siya sa nagti-threat sa akin. And then, I don't know, kasi alam ko kasi binabayaran din siya at that time na 100,000 a month, no? Aside from all the expenses, no? Pero nabigla kami kasi nag-file kami ng kaso sa PNP-CIDG kay Trillanes, kasama siya, aside sa yung sa sedition is yung illegal detention. So parang at that time pala nagkaroon na sila ng conflict ni Trillanes na as I've heard, mas pinrior ni Trillanes itong si Lascañas kaysa sa kanya po.
So ayan po mga kababayan po natin, narinig po natin itong dating whistleblower nga ni Trillanes, mga kababayan po natin, na si Guillermina Barrido. At sinasabing itong si Lascañas umano ay fake na witness laban kay dating Pangulong Digong at bayaran umano. So ang sinasabi niya na sa likod ay itong mga may init ngayon ang dugo kay Vice President Sara Duterte.